Kulumban ng buri mo kule.
Madaguli na.
Five yard ngayon pagawa kay foam ko. Tang kuluban ng foam.
Taka.
Lagyan na rin dyan.
Pwede bisa rin din pagawa ng kurtina.
Kama, ne.
Oo, pwede ka.
Oo, tiya.
Ating, ating aliwang kule.
Sandali oh. Home bedsheet yan magkano.
Ali ating design. Di may kananay. Kasi itang foam ng Ate Beth yan. Itang foam ng Ate Beth.
Itang pundatan mo daw rin eh.
Ali de, alayang ang kule.
Magpalago kayo, mag magdayos.
Hi guys.
Oo, yan. Kasi ay kitang binye ng Ate Beth.
Andito po kami sa hospital pero nagpapaladasan po kami.
Kasi ay ne.
Kasi okay na po si Mader. Tignan niyo po si Mader, oh. Say cheese. Magaling na po si Mader. Huwag po kayong mag-alala. Okay na po siya.
O, kasi ay ne.
Ako, may may stretch na yun.
Oo, sige yan.
Pero maborgay.
Uy, yung kaya. Uy, tanggalin ka na ako.
Yung plain niya.
Alis ulit yan.
Hindi niyo.
Aliter no no rin ang pundano.
As, i-edit niya na ko.
Eh ka masyadong magdaldal na ito.
Yan yung kakatak, ano yung yung kakayang pa sasabi na sasabi.
Kasi ka magbabasa-basa pa mo.
Sa kanya mo rin ito.
Lolo man, wala ba man diyang festival?
Naman, naman ano kayo, nanay paglo.
Kasya, okay pala. Madagul na pala.
Eh, yung malikabok yan, not pe magpag yan, pe magpag
At kaya kuya, ay kita niya kuya.
Pagi.
Magkano? four hundred. Tsaka eighty yardo.
Ne.
five yards yun eh.
Eh, kung papala pasaling ka ako, sobra mo yan ang ako.
Lopit, wapit na kakapon.
Oh, sige, sige.
Oo.
Sige.
Katagol na pala.
Ako dong buri kaya kula dong.
Oh, kaya tago na kaya.
Ba't ko? May C R yo.
Ala pang may green.
Ano na nga manong ko, di ba? Ining foam ko.
Wa balo ko.
Ining Kenny.
Buri kaya kula.
Wow, ini ikit kaya tamo five.
Ilan yung yarda yan?
Five yard.
Teka na.
Patagal na naman yung kama mo.
Six inches yung kama ko eh. Kapal no? Six inches.
Di ba, pwede kasi na eh.
Eh, paano sosobra?
Ay, nakululugdan.
Eh, paano ko sosobra yung sako kulang?
Malulog kitang... Pagka yung makayantang pipagtindag yan akong mulwal.
So, no something so?
Malulog.
No something no karakal?
Manginaya kong kinwal dang.
O yan, hindi magsalita yung nanay. Binawal yung magsalita.
O mga tano.
Ang mga <laughs>
Nano
Magdala akong malag sir na, oh.
Nano rin oras kanyan.
Sorry.
Kaya pera ko takaling mo nakabit
Alas onse na. Kaya hindi ka pa mga ganyan, jawan, eh, kapatuging muli. Puta, mirasang katanguran.
Ay, alayo kong kanang karing.
Ano ko ano?
Ba?
Hindi pa magluto ba pa ano? Yan na pa Yang yang ay lugon eh.
Ma- makipangan ka pa akin eh, kaya be ko kari kayong rasyon.
Ali, mga pa.
Na.
Kung napa pengan ko ken bali.
Oo, mga anak ko.
Karatang ko na pangulam din anak. Ang kaga na kang kulangan
Mapin.
O, mga anak kayo, sige.
na.
O, nanay, pakanan nyo na yung nanay.
Kaya kulangan na.
Yung kumalo ko nga niya yan.
Eh, kamangan.
Ali.
Dagul. Sobra, sobra, sobra naman dagul ni.
O, paano tayo wala? Yun, ang tano ta. Itang kahit ang ulam yung babi ang puta.
May karang ganyan. Eh, bali po sobra-sobra, nasugitang kaya, itang tamo eh.
Oo, bali sobra.
Magkano yan?
four hundred, tsaka eighty yardo.
Nanya kanya yan, tela yan o bedsheet?
Tela.
Tela yan, pwede na bedsheet.
Festival.
Hmm.
Nakapiyang kuluban niya na.
Pero magpag-epo mo ganyan, magkasakit mang isa.
Pagawa ko niya mong bedsheet mo yan, ng popang kulumban, popang kay, ato pillowcase.
Ang kulumban. <laughs>
Kuluban, eh.
Awa kaluban ne. Wa.
Madagulyo.
Mm-mm.
Tsaka bur ako buri kaya kuli.
Puno ka rin niya kasya karon kaya pangbat yung ating taytay.
Sampa.
Salik pa ang tiyan pagawa kin.
Kasi ito niya taytay, tas sali ako ng zipper na yan, akan bayaran ko niya ano.
Salik pa ang pagawa kin dress. Dress. Pagawa kin dress natin.
Magawa niya ka ng dress.
Wow! Pwede.
Pwede rin.
Mahal. Something yung uli, oh.
Kasi, pinicture na ako pala, ikit na yung Owen, bala mo ko no, ko Amerika.
Makaputi pa.
Bakit na ano kay sura na eh?
Tabalo, ang nano itsura man.
Pwede kayo pagawang bedsheet ni sobra na sana eh.
Hmm.
Nang buri pa gaw, bedsheet naman talaga eh.
Ikip mo na yan.
Kuluban!
Ikip mo na yan, kabit mo na yan. Kita dala niyo muli po ito, makalimutan niyo to.
Sa buri sa'yo man, nenay ko pang instruction na ng doktor. Kanyan nenay ne nung... Pero bukas talagang kaya eh.
Bukas ka nung bayo mag-lunch, i-out na na ako.
Yeah.